Hi mga idol, good day everyone. Alam nyo ba mga idol, ngayong araw dito tayo ngayon sa Garin Farm. At ito yung the best experience ko in my life. At alam nyo, dito pala kayo sa labas ng Garin Farm, mukhang maganda talaga. At itong tinatawag na Garin Farm mga idol, dito nyo lang yan makita sa San Joaquin, Iloilo. Alam nyo ba mga idol, itinayo itong Garin Farm no hindi pa tayo nakapunta dito.
Tuod man nga storya ya, gwapo man ko sunay mo.
At alam nyo mga idol, ito yung the most tourist spot in Iloilo City. Dahil iba't ibang mga lugar yung pumupunta dito mga idol. Dahil dito pa lang sa ilalim, matanaw mo talaga yung kagandahan. At ma-enjoy mo talaga yung araw mo dito mga idol. At kung sa tingin mo, malas ka sa iyong buhay, dito ka lang pumunta. Dahil itong lugar na to, para sa iyo talaga to. Ngayon mga idol, dahil first time nating puntahan ito, so let's go sa itaas. At dito pa lang kayo sa ilalim mga idol, dito nyo na makita yung arka ni Noe. Hindi lang yan basta arka, dito nyo din makita yung iba't ibang sari ng hayop. At alam nyo mga idol, madami din yung napuntahan ko pero ngayon lang ako nakakita ang design na to. At ngayon mga idol, magtanong tayo ng isang tao dito kung kamusta yung experience niya dito.
Okay man sa babaw.
Nice kaayo ang place dito daw, nakasaka ka sa langit.
Wow.
Sulit ang kapoy.
Pero taga saan po kayo, ma'am?
Mindanao.
Papunta na kami sa loob, guys. Ito na yung main nila, guys. Ito. At saka dito guys, bali dagat yung makita mo dito kasi sa screen ko hindi makita kasi against the light. Ito po guys, bali dito po yung entrance. Tsaka, hello sir. <laughs> Tsaka ito na guys. At saka ito. Wow.
Oh, ganda na, ganda.
Ganda, ganda. Sobrang ganda. Ito na po.
Oh,
ayan.
At ito lang yung masabi ko dito sa Garin Farm, mga idol. Very recommended talaga pag kayong pumunta dito, mga idol. Kung sa feeling nyo malas kayo sa inyong buhay, pwede kayo dito magpa-unwind. Dahil itong lugar na to, the best talaga sa inyong happy bonding. At bago ko tapusin itong video, baka pwedeng makahingi na isang like, isang share. Dahil sa isang share at sa isang like mo, ay makatulong ito sa akin upang makagawa naman tayo ng panibagong video. At nagpapasalamat din ako sa lahat ng sumusuporta sa akin.